Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, marami talagang haka-haka ngayon. Nasusunod daw kay Jia Morado at Ced Domingo sina Alyssa Valdez at Jema Galanza. Pero si Alyssa Valdez at si Jema Galanza ay maglalaro para sa Thailand. Totoo kaya itong haka-haka na to? Kaya nga nakakalungkot ang mga starter ng Team Creamline sa first game nila laban sa Choco Mucho para nag-iba-iba talaga, iba talaga magpasabog ang Team Creamline, di ba? Nauna na nga si Jia Morado sa Japan. Si Ced Domingo, ayan, nagbigay ng official statement ang Creamline pero hindi pa sinabi kung saan country siya maglalaro. Kaya abangan natin, baka pasabog yung kay Jema Galanza at Alyssa Valdez na maglalaro muna sa ibang bansa bilang isang import. Iba talaga ang Team Creamline, high class talaga, maraming kumukuha sa kanila kahit sa ibang bansa. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, huwag po tayo pagka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.